You know. I love you.
What's up, madlang people?
"What's up, madlang people," bati ni Alden Richards sa tanyag na bati ng It's Showtime.
What's up, madlang people?
Nag-guest si Alden sa It's Showtime, kasama si Sharon Cuneta sa isang espesyal na episode noong Lunes, December four.
You know. I love you.
Kahit nasa ilalim ng G M A Network si Richards, inaamin niyang minsan-minsan ay nanonood pa rin siya ng It's Showtime. Ayon sa kanya, ang pag-guest niya ay nagpapahayag ng pagtatapos ng network wars sa pagitan ng G M A Network at A B S C B N. "It's an honor to be here, kaya rin po ako nandito ngayon, is to really show na tama na yung network wars or the misunderstandings, kasi isa lang naman ang gusto nating gawin eh, yung mapasaya ang mga tao," sabi niya. Nagsimula si Richards bilang guest co-host sa kalabang noontime show na Eat Bulaga! Noong twenty fifteen, pero naging regular host agad siya. Naging bahagi rin siya ng popular na AlDub Love Team, kasama si Maine Mendoza. Kasama ni Alden si Sharon Cuneta, na unang nag-guest din sa noontime show, para itampok ang kanilang paparating na pelikula sa Metro Manila Film Festival, M M F F, na pinamagatang Family of Two, A Mother and Son Story. Isa itong heartwarming story tungkol sa karakter na si Mati at ng kanyang ina. Inilahad nina Richards at Cuneta ang mensahe na nais nilang iparating sa kanilang pelikula. Inamin niya na noong bata siya, naiilang siya kapag ipinapakita ng nanay niya ang pagmamahal niya sa harap ng kanyang mga kaibigan. Hahayaan niyo bang mangyari yun, at pagdating ng panahon na kayo na ang hahanap noon pagtanda natin, huli na ang lahat, kaya wag natin sayangin ang mga moment kasama ang ating mga magulang, lalo na ang ating mga ina, pahayag ni ni Alden. Ang pag-guest nina Alden at Sharon sa It's Showtime ay nangyari mga anim na buwan matapos pumirma ang A B S C B N at G M A Network ng breakthrough deal para ipalabas ang It's Showtime sa free-to-air channel na Good Television ng G M A. Kayo mga ka-Showbiz Buzz, ano ang masasabi nyo sa kwentong ito? Masaya ba kayo na wala na ang network wars? Please leave your comments and reactions below.